Inaprobahan na ng plenaryo ng Kamara ang panukalang pondo ng Office of the President. Tinalakay din sa deliberasyon ang paglalakakan ng pondo para sa susunod na taon. Mula sa Batasang Pambansa rin, may report si Earl Tobias. Earl?
Princess, sa pangunguna nga ni Executive Secretary Lucas Bersamin ay kani-kanina nga lang ay uh, tagumpay nang pumasa itong hinihinging mas mataas na budget ng uh, Office of the President para sa twenty twenty-six. Nagkakahalaga yan, Princess, ng twenty-seven point three six two billion pesos. Princess, paliwanag ni House Appropriations Vice Chairperson at Office, Office of the President Budget Sponsor Albert Garcia, ang hosting ng Pilipinas sa gaganaping ASEAN Summit dito mismo sa bansa ang dahilan ng malaking pagtaas sa O P budget. Ito ay ilalaan para sa maintenance at iba pang operating expenses. Princess, mula sa thirteen billion pesos ngayong twenty twenty-five, twenty-four point eight two billion pesos ang nakalaan sa twenty twenty-six para sa M O O E ng Office of the President para masiguro mapopondohan ang lahat ng pagpupulong kaugnay ng ASEAN Summit, pati na ang mga teknolohiya, logistics at masinsinang security, security protocols sa kabuuan ng summit.
A matter of both national pride and strategic importance. Hosting ASEAN positions our country at the forefront of regional diplomacy, economic cooperation, and security dialogue.
Princess, sa ngayon naman ay inaantabayanan natin na, na sumalang itong nakaschedule na pagharap sa plenaryo ng Kamara ng Presidential Communications Office. Pero Princess, bago pa man na tuluyang pumasok ang uh, tanggapan ng uh, P C O at uh, depensahan niyang hinihingi nilang budget para sa twenty twenty-six, ay nauna na muna nating uh, nakausap si uh, P C O Acting Secretary Dave Gomez uh, at tiniyak niya nga na personal na, na nakatutok ang Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior dyan naman sa nangyaring trahedya matapos tumama ang malakas na lindol sa Cebu. Aniya, Princess, agad na nagbaba ng direktiba ang Pangulo sa lahat ng ahensya ng pamahalaan na ibigay ang anumang kinakailangang tulong ng mga biktima ng lindol.
Nauna lang yung mga cabinet secretaries natin sa Ground Zero dahil kanina naman umaga binisita ng Pangulo yung mga yung mga nasalanta ng bagyo sa Masbate. Uh, pero uh, malamang sigurado tomorrow, first thing tomorrow, pupunta ang ating Pangulo doon sa ano sa sa Ground Zero, sa Ground Zero. Ang D B M din ay tumutulong para sa sa emergency emergency assistance, no, para para makapag-tap tayo ng mga emergency budgets natin, no.
Princess, sa ngayon naman ay nakaantabay pa rin tayo dito sa tuloy-tuloy pa rin na budget deliberations dito sa plenaryo ng Kamara at uh, magpahanggang ngayon eh, sa huli nating impormasyon, hindi pa sumasalang itong Presidential Communications Office dito nga sa budget deliberations. Yan munang balita, balik muna sa inyo.
Maraming salamat, Earl Tobias.